Hello, hello guys, good evening. Eto, kakarating ko lang galing sa trabaho at bumungad talaga sa akin yung amoy ng alimango na niluto ko kahapon at saka shrimp. So yan, nilagay ko na sa cellophane para hindi masyadong mangamoy kasi bukas ko lang itatapon kasi ay, napapagod na talaga ako bumaba pa guys kasi alam niyo naman yung hagdanan, hate na hate ko talaga yung hagdanan namin ako. So yan, maglalaba ako, hindi muna tayo mag-upo-upo ngayon, hindi muna tayo mag-cellphone-cellphone ngayon kasi maglalaba talaga ako. Nung Wednesday pa yan na mga damit, hindi pa nalabahan, 'di ba? Kasi alam niyo na tuwing ano darating ako is minsan may naglalaba, tapos tinatamad na, na din ako na maghintay sa nilabhan na matapos nung kapitbahay ko, nilabhan nila ganyan. So yan, ngayon lang ako maglaba kasi alam niyo na walang naglalaba. So kailangan natin maglaba, maglinis ng room guys. Grabe talaga yung lansa ng room ko guys, amoy alimango talaga, grabe talaga yung seafoods. Pag nagluto ka sa room mo, ah, grabe talaga yung ano niya guys, yung amoy niya. Pero okay lang, nilagyan ko ng alcohol, tapos nilagyan ko ng sabon-sabon na ano, yung liquid na sabon para yun yung magi- maging amoy ng aking room. So yan, alhamdulillah at naalis-alis na rin yung ano, yung amoy. At saka nilinis ko rin yung room ko kasi kahapon kasi guys hindi ko nalinis masyado kasi nagmamadali na talaga ako. Inatid ko kitanda yung niluto ko. So nakakapagod na kasi pagdating mo ulit dito, pag uwi ko is maglinis pa ako. Grabe, middle of the night maglilinis. Tapos may kapitbahay ako na natutulog, may trabaho din yon. So ngayon pa ako naka ano, may time. Wala tayong luto-luto ngayon, mag-noodles lang tayo. Yon. So maglilinis ako. So ito lang talaga yung buhay ko dito, 'di ba? Kailangan linis-linis rin pag may time para hindi tayo ano, hindi tayo pasukin ng ipis. Grabe, kapag pasukin tayo ng ipis, naku, hate na hate ko talaga yung ipis, lalong-lalo na kung bu- ano, pupunta sa pagkain ako. Napaka ano daw, marumi daw masyado yan, galing, galing sa C R. Oo. So yan guys, nilagyan ko ng liquid na ano, Ariel para mangamoy siya, maganda yung amoy kasi favorite ko talaga yung amoy ng Ariel na ganyan, oh, liquid guys, lalong-lalo na kung sa damit siya, ganon. So yan guys, linis-linis lang tayo dito kasi alam niyo naman kasi yung tubig-tubig nung ano, alamang kahapon is nalagay ko doon sa may black akong tela-tela na inaano-ano dyan eh, trapo-trapo ganyan ba. So nalagay ko doon parang na ano talaga sa floor ko, na spread talaga sa floor ko, nalagyan lahat ng floor ko. So yan, okay okay na yung amoy ko, amoy ko, amoy ng kwarto ko. <laughs> Amoy ko talaga, amoy ng kwarto ko. So yan, tapos na yung nilabahan natin at hindi pa ako nakakain, mag-eight na. Kailangan ko nang matulog kasi grabe talaga. Ang hirap ng alaga nung ano ko, alaga ko. Malaki na talaga siya. Yun yung magpaawat. Nainis na ako sa kanya. Pero okay lang, uy, trabaho natin yun. So yan guys, naghahanda rin ako ng aking mga damit. Isasampay ko na kasi, hay nako, mag ano naman, mag-off na naman, tapos damit na naman, diba? Paulit-ulit lang. So ang ating dinner for today is Mag-corn lang tayo at saka noodles, ganyan. So, diet, diet. Sure, <laughs> diet, diet. Pero kapag bukas, ganyan, is magluluto naman yan ng bonggang-bonggang pangmalakasang pang-apat na tao. Tapos, mag-isa lang ako kumain. So, ganun. So, okay lang guys. Habang may buhay, enjoy yourself. Kumain ka hanggat sa gusto mo. Lahat ng gusto mong kainin, kainin mo, ganun. So, yan. Nagmamadali na ako dyan kasi, siyempre, matutulog na tayo. Diba? So, kain tayo. Naku. Alam niyo ba guys, kapag nag-voice over ako is, <laughs> ano, napapaano ako. Yung parang nagatubig yung bunga ko. Tapos, napapaganyan ako. So, <laughs> okay lang guys, no? Shoutout pala sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa lahat na nag-follow sa akin. Don't forget to share and watch my share and like. Ay, hindi pa ako marunong. Don't forget to share and like and watch na rin ng aking video. And maraming maraming salamat. Hi, my name is SAIDA. SAIDA in Qatar. Buhay O F W here in Qatar. So, perfume perfume is life. Diba? Para masarap yung tulog. Baka mamanaginip na naman ako dito. Bye!